Noong huling bahagi ng 19 na siglo sa kaharian ng Siam, na ngayon ay kilala bilang Thailand, may isang reyna na naging simbolo ng kagandahan, kahinhinan, at pag-asa. Siya si Reyna Sunandha Kumariratana, ang mahal na asawa ni Haring Chulalongkorn, Rama V, isang haring nagdala ng pagbabago sa kanilang bayan. Ang kanilang pag-ibig ay nagbuklod ng tradisyon at makabagong pag-iisip, bumuo ng isang kwento ng pagmamahalan at pag-asa para sa hinaharap ng kaharian. Ngunit ang kanilang masayang kwento ay maagang natapos dahil sa isang trahedyang nagdulot ng matinding lungkot sa puso ng buong bayan. Noong Nobyembre 10, 1860 ay ipinanganak si Sunandha Kumariratana, ang anak na babae ni Haring Mongkut, Rama IV, at ng isa sa kanyang mga asawa, si Chao Piam Sucharit Suda. Ang kanyang kapanganakan ay sinalubong ng labis na kagalakan. Lumaki si Sunandha sa gitna ng karangyaan at kultura. Ang palasyo ay isang labirinto ng mga bulwagan na gawa sa makukulay na mosaiko, gintong pintuan at makikinang na kurtinang sutla. Sa mga hardin, ang mga bulaklak na lotus at mga puno ng frangipani ay nagbibigay ng pabangong humahalo sa mainit na hangin ng Siam. Hindi tulad ng ibang kababaihan sa panahong iyon, si Sunandha ay tinuruan ng pagbabasa, pagsusulat, at pag-aaral ng banyagang wika. Isang araw habang tinuturuan siya ng mga tagapagturo ng mga aralin sa kaligrapiya at literatura, lumapit ang kanyang ama na si Haring Mongkut.
Anak, huwag mong kalimutan na ang karunungan ay susi sa pagkakaunlad ng isang kaharian.
Hindi ko po kalilimutan, Ama. Nais kong maging mabuting gabay sa ating mga kababaihan.
Napahanga si Haring Mongkut sa talino at dedikasyon ng kanyang anak. Nakita niya ang potensyal na maging mahalagang bahagi si Sunandha sa hinaharap ng kanilang kaharian. Kasabay ng kanyang pag-aaral, naging malapit na kaibigan ni Sunandha ang kanyang kapatid sa ama na si Prinsipe Chulalongkorn. Halos magkaedad lamang sila at madalas silang makitang magkasamang naglalaro sa mga hardin o nag-aaral sa mga silid-aklatan ng palasyo. Ang kanilang pagkakaibigan ay lalong tumibay habang sila'y lumalaki. Habang si Chulalongkorn ay naghahanda para sa pamumuno, si Sunandha naman ay lumalaki bilang isang matalino, mabait, at mapagmahal na babae na handang magsakripisyo para sa kanilang bayan.
Nang pumanaw si Haring Mongkut noong 1868, umupo sa trono si Prinsipe Chulalongkorn na naging si Haring Chulalongkorn, Rama V. Sa kanyang pag-akyat sa trono, kinilala niya ang kahalagahan ng mga modernisasyon at mga repormang iniwan ng kanyang ama. Isa sa kanyang mga unang desisyon ay piliin si Sunandha bilang isa sa kanyang pangunahing asawa. Noong Setyembre 12, 1878, isang kagalakan ang bumalot sa palasyo nang maganap ang kasal ni Reyna Sunandha Kumariratana at Haring Chulalongkorn, Rama V. Ang seremonya ay puno ng simbolismo at tradisyon.
Simula na ngayon, ikaw ang aking katuwang sa pagharap sa lahat ng hamon at sa pagbuo ng isang mas makabagong Siam.
At ako'y laging nasa tabi mo, aking mahal. Sama-sama nating itatayo ang ating mga pangarap.
Hindi nagtagal matapos ang kanilang kasal noong Nobyembre 12, 1878, isinilang ni Sunandha ang kanilang unang anak, si Prinsesa Kanabhorn Bejaratana. Ang kapanganakan ng prinsesa ay nagdulot ng labis na kasiyahan sa buong kaharian. Ang mga kampana ng palasyo ay tumunog, mga elepante ay pinaliguan ng pabango bilang simbolo ng pagpapala, at mga tao sa buong Siam ay nagdiwang sa pagdating ng bagong miyembro ng maharlikang pamilya.
Napakaganda mo, Kanabhorn. Ikaw ang magiging liwanag ng ating pamilya.
Lumipas ang mga taon, at si Prinsesa Kanabhorn ay lumaking masayahin at puno ng kuryosidad. Madalas makita si Sunandha at ang kanyang anak na naglalakad sa mga hardin ng palasyo kung saan tinuturuan niya ang bata tungkol sa kagandahan ng kalikasan at kahalagahan ng mga bulaklak na lotus.
Anak, ang lotus ay simbolo ng pag-asa at kalinisan. Kahit ito ay lumalaki sa putik, nananatili itong dalisay. Ganyan din ang dapat nating maging kahit gaano pa kahirap ang buhay.
Noong umaga ng Mayo 31, 1880, nagpasya si Sunandha na maglakbay patungo sa Bangpain Royal Palace kasama ang kanyang anak na si Prinsesa Kanabhorn. Ito ang kanilang paboritong palasyo sa tag-init na matatagpuan sa probinsya ng Ayutthaya. Tumungo si Haring Chulalongkorn sa kanilang silid upang magpaalam.
Mag-ingat kayo sa biyahe. Huwag kayong magmadali.
Huwag kang mag-alala, mahal ko. Magiging maayos ang lahat. Makikita mo, makababalik kami ng may bagong lakas at saya.
Pasado alas 10 ng umaga, umalis ang bangka. Ang tubig ng ilog Chao Phraya ay mahinahon at ang mga alon ay bahagyang sumasayaw sa ibabaw nito. Habang umaandar ang bangka, ang mga sakay ay nanabik na makita ang mga hardin ng Bangpain Royal Palace. Habang tinatahak nila ang isang makitid na bahagi ng ilog, biglang dumaan ang isang malaking bangka na puno ng kalakal. Ang malalaking alon na dulot nito ay tumama sa kanilang bangka. Nayanig ang sasakyan at bago pa man makapaghanda ang mga sakay, ang bangka ay biglang tumagilid. Nagkagulo ang lahat. Narinig ang mga sigaw ng takot at pagkataranta. Si Reyna Sunandha ay mahigpit na niyakap ang Prinsesa Kanabhorn sa kanyang dibdib, sinusubukang protektahan ang bata mula sa trahedyang bumabalot sa kanila. Ngunit sa loob ng ilang segundo, lumubog ang bangka sa malamig na tubig ng ilog Chao Phraya. Maraming mga tao ang nakakita sa trahedya mula sa pampang. Mga mangingisda at mga naglalakad sa tabi ng ilog ang nakatanaw sa nagaganap na sakuna. Kitang-kita nila kung paano nagpupumilit ang reyna at ang prinsesa na makalutang sa tubig. Ang ilan ay halos tumakbo na papunta sa kanila upang tumulong. Ngunit sa kanilang mga isipan ay naroon ang mabagsik na utos ng sinaunang batas ng kaharian. Ayon sa batas, bawal para sa isang karaniwang tao na hawakan o lapitan ang isang miyembro ng maharlikang pamilya. Ang sino mang lalabag dito ay papatawan ng parusang kamatayan. Sa takot sa kaparusahan, nag-atubili ang mga saksi. Ang kanilang mga puso ay gustong tumulong, ngunit ang kanilang mga katawan ay nanatiling nakatayo sa pampang, tila nakapako sa kanilang kinatatayuan. Ngunit wala ni isa ang naglakas loob na lumangoy patungo sa reyna. Ang tubig ay patuloy na humihila pababa kina Sunanda at Prinsesa Kanabhorn hanggang tuluyang naglaho ang kanilang mga katawan sa ilalim ng ilog. Nang malaman ni Haring Chulalongkorn ang balita, isang matinding dalamhati ang bumalot sa kanya. Sa una, hindi siya makapaniwala. Paano nangyari na ang kanyang asawa at anak ay pumanaw sa harap ng mga taong maaaring nakapagligtas sa kanila?
Nang makita ang katawan ng kanyang mahal na asawa at anak, bumagsak ang hari sa kanyang mga tuhod at humagulhol. Agad niyang ipinag-utos ang pagtanggal sa sinaunang batas na nagbabawal sa mga karaniwang tao na tulungan ang mga miyembro ng Maharlika sa oras ng sakuna. Ipinahayag niya na ang kaligtasan ng buhay ay higit na mahalaga kaysa sa anupamang tradisyon. Ang trahedyang ito ay nag-iwan ng hindi mapapantayang marka sa kasaysayan ng Thailand. Si Reyna Sunandha Kumariratana ay pumanaw sa edad na 19, kasama ang kanyang anak na si Prinsesa Kanabhorn. Bilang pag-alala, nagtayo si Haring Chulalongkorn ng isang memorial sa Wat Ratchabophit sa Bangkok, isang magandang marmol na monumento na naglalarawan sa kanilang pagmamahalan at pagkawala. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy na bumibisita ang mga tao sa memorial na ito. Dinadala nila ang mga bulaklak na lotus bilang pagpupugay sa reyna na tinawag nilang Lotus Queen, isang simbolo ng kagandahan, trahedya at pagbabago. Ang trahedya ng Ilog Chao Phraya ay isang paalala ng kahinaan ng buhay, ngunit ito rin ay isang kwento ng pag-ibig at sakripisyo na nagdala ng makabuluhang pagbabago sa kaharian.